Morning guys. Ayan. Nag-i-snow pa rin. Hanggang doon. Yan. Pero nakatsinilas lang. <laughs> Ayan. So umuusok siya dyan. Mayroong may umuusok dyan sa gilid guys. Umuusok yan dahil mayroong heater. Oh. Labas tayo. Pero sana wag tayong madulas kasi nakatsinilas lang tayo. Ayan. So at least yung mga pathway guys, wala na siyang ano, snow. Ang ganda nito oh. You know, talagang totoong ano, parang Christmas tree. <laughs> Diba? Tapos umuusok-usok pa yung bibig ko. Oh, may, may ganun. Ayan siya oh. Wow, ang ganda ng snow. Ayan siya. Mm-mm. Ayun yung bahay namin, no. Ganda. Grabe ang lamig guys. Tiis-tiis lang. Kasi kailangan kong mag, ano, reminisce. Ayun yung ano guys, oh. Ayan yung binidyohan ko kanina. Mm. Kalain mo yan. Nakatsinilas lang. Tsinelas lang tayo kasi nasa harap lang tayo ng bahay. Ah, diba? Nag-i-snow pa rin siya, oh. Grabe. Oh. Di ko alam kung hanggang kailan mawawala yung snow. Sana wag ako madulas, nakatsinelas lang ako. Ba? Ito tayo guys. Actually itong ano na to guys, dito lang to banda sa mga apartment kung saan kami nakatira. Paikot-ikot lang to. Iikot lang tayo hanggang doon. Doon sa pinanggalingan ko dyan. Sa likod. Yan. Dito ako nagpicture nung isang araw. Tsaka picture, tsaka video. Ba? Mushroom oh. <laughs> Ganda. So maglakad-lakad lang tayo dito habang wala pang ginagawa at morning. Ayan. So pupunta pa sana tayo doon guys, banda sa likod doon. Kasi medyo mas maganda doon, maraming mga puno. Kaya lang sobrang lamig na, hindi ako naka-gloves sa'yo. Hindi ako naka-gloves. So balik na lang tayo dito sa likod. Para pauwi na kasi. Ganda oh. Mm. Diba? Balik tayo dun sa likod kasi sobrang ano na, malamig na. Malamig, hindi ka kaya na, hindi ako nakapag ano ng air mask. Wala akong air mask. Ang ganda ng ano doon oh. Oh. Diba? Ayan, home for the agent yung nandyan. So balik na tayo dito sa amin. Yan yung sa ano namin guys, sa front yard namin. Ayan. Grabe, ang dami pa rin yelo. Biruin mo yan, snow, snow na yan, oh.
Hanggang doon. Grabe. Ang ganda rin tong puno na to dito guys sa harapan. Oh. Ayan na yung bahay namin oh, dyan. So ito siya. Ba, akala mo ano siya, akala mo artificial lang. Para yung mga Christmas tree na binibenta sa Pilipinas tuwing Pasko. Yan, pero dito, ano yan, totoo yan. Diba? Kulang na lang sabitan mo ng ano eh. <laughs> Diba? Ganda ng araw. Hmm, ayan siya. Grabe yung snow. Ang lamig na rin. Ah. So mag-ano muna tayo dito guys. Kasi nasa tapat lang to ng bahay namin. Tingnan niyo yung ano guys, snow. Napaka ano nito. Mm. Ah, grabe. Diba? Oh, kamusta naman yung kamay ko? <laughs> Nanginginig yung kamay, grabe, sobra. Oh my God. Mm. Ang ganda niya, no? Grabe yung kamay ko guys. Yung hinawakan ko yung snow. Sobrang lamig niyan. Kasi ito, ang ganda talaga nito. Nagagandahan ako dyan. Sa ano na yan. Mm. Dito na lang kaya muna ako. <laughs> Hanggang kailan ako dito ng oras. Ang ganda niya, oh. Mm. Kasi marami pang ice. Ayun yung kinuhanan ko sa likod, oh. Ice. Ay, nababasa na yung paa ko. Nababasa dahil apak ako ng apak ng ano, snow. Mm. Dahil sa harap ng bahay namin. So, yun yung harap ng bahay namin guys. Hindi mo, ang daming snow. Mm. Mm. Yan. Kung maalala nyo guys, dun sa vlog ko, ito yung blinag ko dati. Naalala nyo, tingnan nyo sa YouTube ko guys. Tingnan mo, ang daming ice ngayon. Mm. Yan.
Yan guys, sobrang snow pa rin. Dito na tayo sa loob. Ayan yung sa labas. Diyan ako nagbi-video kanina, oh. O, diba? Hmm. Ang lamig guys. So pumasok na ako kasi hindi ako nakapag-outfit. Walang gloves. Walang ano sa paa. So, hindi ako naka-boots. Pero mamaya baka punta kami ng mall. Diba? Ayan. So maglalakad na naman tayo mamaya sa snow. Ayan. Hindi ko lang alam kung anong oras kami lalabas. Pero for sure magbi-video ako mamaya. Diba? Dito ako muna ako sa sofa. Pahinga. Diba?